At ipagdiwang po natin ang kapistahan ng San Martin de Porres ng mapayapa at masaya.
Fiesta everyone.
Malay po natin sa susunod na taon, itutulad ulit natin sa taong twenty eighteen ang piyesta. Ano po? Pagsusumikapan ng inyong lingkod na magkaroon ulit tayo ng live band at mini Mardi Gras sa susunod na taon. Ano po, sa inyong tulong at suporta, ito po ay ating maisasakatuparan. At nagpapahati din po ng pasasalamat ang rank two naman po dito sa Crisanta Village, si Kagawad Edna Portes. Maraming maraming salamat din po daw sa inyong suporta sa kanya. Bagamat wala po dito si Kagawad dahil uh, na-high blood po siguro, tumaas ang presyon sabi sa akin, ay ipinahahatid po niya ang kanyang taus-pusong pasasalamat sapagkat kayo po mga taga-Sitio Crisanta Village, kami po ay hindi ninyo iniwan. Kami po ay sinamahan ninyo hanggang sa tagumpay ng eleksyon na ito. Muli po, isang magandang gabi po at marami pong salamat. Crisanta Village, okay na okay kay Kuya Jay!
Kunin mic.
Nandyan si, nandyan, sino nga yung an- kapatid nila Oliver, kapatid nila Oli- Oliver, sino nga yun?
Ere, ah, si ano?
Hindi, yung babae.
Wala dyan. Asawa na yun.
Para may para may
Ah, ayan na, meron.
Happy Fiesta everyone.
Pangitaon ta nato si, pag makita nato si Ma'am Montenegro, ay ayun oh, lapitan natin yung lamanuhin natin.